Dahil ba ang salitang Katoliko ay universal, ito po ba'y pwedeng i-aplika sa mga iglesyang tatag lamang ng tao? Kung tignan natin ang mabasa sa Gloria Encyclopedia, Volume five, page one hundred six, malinaw yan. Ang sabi na Catholic Church, Greek Catholicos Universal, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Hence often called Roman Catholics. Ano daw ang Catholic? Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Kaya di pwede na ang terminong ito i-aplika sa grupong tatag lamang ng tao.